Hello guys, to this video guys, magluluto tayo ng bilo-bilo. Binignit po. Kasi guys, ito po yung usong lutuin ngayon dahil mahal na araw. Bilo-bilo, binignit po. Yan po yung uso ngayong lulutuin ng mga may handa ngayon guys. Pag ganitong mahal na araw. Let's go guys! At ito na nga guys, nagkudkod muna ako ng nyog guys kasi may binigay sa akin ng nyog. Yan. Buti na nakahiram po ako ng pangkayod guys. Right? At ito na nga guys. Naghiwa-hiwa na rin po ako ng mga sahog niya. May kamote, may saging, may gabi. Yan guys. Hiwa-hiwa muna tayo guys. Yan. Sana maganda yung kamote guys. Nabili ng asawa ko. May gabi rin guys. Saging na saba. Yan. Parang maganda po itong kamoting nabili. At yan na guys, ready na lahat. Napigaan na rin yung nyog. May sago guys. Yan. Yan yung saging na hindi pa nahiwa. Tapusin ko na lang yan mamaya. Okay. Para makapagpainit na tayo ng tubig guys. Lutuin na natin. Yan. Mayroon pang yan po yung galapong guys. Yan. Ah, glutinous flour po, rice flour. Yan. May nabibili na po ng ganyan yan. Malagkit powder guys. Ayan na nga guys, nagpakulo na ng tubig. Okay. Para ihulog na natin yung mga binilog na galapong guys. Yan po yung galapong, ang tawag dyan. Na binilog-bilog na guys. Yan, hulog na po natin. Nabibili na po kasi niyan guys sa nakapak po yan na glutinous rice flour. Yan po yung pangalan niyan guys.
Yan. Okay.
A few moments later.
Tapos, pag nakulo na yan guys, hulog na natin yung mga sangkap niyan guys. Yung kamote, yan. Hulog na natin guys. Kulo na natin guys. Nahulog na po yung kamote, tsaka yung saging, ito, gabi. Yan guys. Hulog na rin po natin tong sago guys, yan. Alright. Mekos mekos. Haluin natin ng konti guys. Yan. Tatakpan natin guys para mamaya. Alright. Ito na nga guys.
A few moments later.
Kumulo na. Ihulog na rin natin po yung ano guys, yung gata. Yan. Kasi parang kinulang yung gata guys na ano, bumili siya ng mayroon nang nakapak guys na gata. Parang kulang kasi yung dalawang nyog na binigay sa akin eh. Kaya nagdagdag na lang kami ng isa pang nakapak guys na nabibili naman. Okay. At ito na guys. Yan.
Wow naman! Wow! Wow!
Lagyan naman natin ng food coloring guys para medyo maganda-ganda naman siyang tingnan. Yan. Diba guys, kumulay na. Yan, yan yung nagpapaganda rin dyan guys. Yung food coloring na yan. Diba? Nagkulay violet na siya guys. Ang ganda na siyang tingnan, tingnan ngayon. Matingkad na siya. Yan. Pati bata. Siguradong matutuwa guys. Pag ganyan nakita nila na makulay. Yan. Pampaakit din sa mga bata yan guys. Sa customer kung gusto niyo magbenta. Yan. Naman nilagay ko guys ngayon is lagyan natin ng ano yung may natira tayong glutinous rice flour guys. Tira kayo ng konti nun, tapos lusawin nyo lang sa tubig guys. Ilagay nyo para lumapot. Yun ang diskarte doon guys. At ito pa sa ito pang isa guys na magpapasarap dyan. Yung tawag dito, condense na condense po na ano yung gatas na ube, yun guys. Yan, para lumapot siya guys lalo at sumarap. Yan po yung ihalo natin guys. Ewan ko lang sa iba guys kung naglalagay ng ganyan. Pero ako guys, maglalagay ako. Yan.
Sarap to guys mamaya. Lagyan na natin ng asukal guys. Yan. Tansya-tansya lang guys yung asukal ha. Mas maganda yung kulang kaysa sobra. Yun, para dagdag na lang mamaya.
A few moments later.
Titikman natin guys kung tama na yung tamis niya. Kung magdadagdag tayo ng konting asukal pa. Sarap. Yan guys, pwede na rin kaso dagdagan pa natin ng konting asukal. Sarap siya guys kasi may gatas siyang ube ganito guys oh. Yan. Lagyan natin ng ganyan. Para lalo siyang sumarap guys, lumapot. Condensed ube. Yan guys.
Sinasaluduhan kita. Hey!
At ito pa siya guys oh. Lagyan natin ng ganito. Yan, glutinous rice flour. Yan po yung para pampalapot siya guys. Yan. Okay guys. Ito guys, luto na siya. Ang bilo-bilo natin. Ito. Tara guys. Tara guys, tikman na natin.
Loko ka talaga.
Yan.
Kanina mo pa dapat isinauli sa Esgaroth ng mga Hihintayin niya na sa Galatia.
Ito guys. Hmm. Sarap guys. Yan. Binignit. Yummy. Thank you guys sa mga nanonood dyan ha. Thank you so much.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.